May pag-uusapan ho tayo dahil isa po natin kaibigan ito. Kaibigan po ito na matagal na ng DWIZ.
Mhm.
<laughs> Siyempre, ang mga kaibigan natin sa, di ba pagka may lindol, nakakausap natin palagi si Direktor Bacolcol, di ba?
Director Teresita Bacolcol, yes, oo.
Lagi. O, lalo na nung isang beses na nagka-lindol sa Davao, talaga inistorbo ho namin siya. At talagang tinawagan namin, hindi namin siya tinantanan.
Oh, hindi namin tinantanan si Direktor.
<laughs> Hindi namin siya tinantanan.
Iyan.
Talaga nagbigay ho siya ng impormasyon. Ngayon, pag-usapan ho natin ito para straighten out natin lahat ng mga chismis na nangyayari sa online na social media. Pero pag-usapan muna natin yung nangyaring very recent, yung sa Surigao del Norte.
Surigao.
Nasa live po ngayon sa studio ng Aliw Broadcasting Corporation, Supervising Science Research Specialist, DOST PHIVOLCS. Geologist po siya, si Mr. Jeffrey S. Perez. Sir Jeffrey, magandang araw.
Si Jeff.
Magandang araw po at
Paano ba tawag namin sa'yo? Doc? Doktor? Paano ba?
di po, Jeff na lang po.
Ah, Jeff na lang. Oh, sige, sige.
Jeff na lang.
Sabagay, parang mas matanda pa kami sa'yo ni...
<laughs> Di po mas...
Oo, si Daryl. Oh, Daryl, nandito kasama natin si...
18. Ah, sir, good araw.
Pag-usapan muna natin yung Surigao del Norte.
Oo.
Ilan ang magnitude nung...
Nangyari yung lindol mga alas 7, 7:03 ng umaga, magnitude 6 yung lindol.
Oo.
Tapos nandun siya ngayon sa Surigao del Norte.
Mm-mm.
Yung nangyari last week, October 10, ay Davao Oriental.
Davao, Davao. Oo, oo,
Tapos sinundan siya ng isang lindol na magnitude 6 din sa may Cagwait. Tapos pumunta siya ngayon sa norte ng Philippine Trench.
oo.
So nasa may Surigao del Norte ngayon.
Siguro ang tanong, Jeff, ay yun ba ay bahagi ng aftershock ng Davao o iba ito?
Itong nangyari kanina, iba na to. Kasi ibang lindol, pero yung source ng earthquake, yung pa rin Philippine Trench.
Ibang lindol ito.
Ang Philippine Trench kasi, mahaba siya.
Ah.
Imagine natin mula siya Bicol region hanggang sa may Davao Oriental.
Oo, oo.
Ganon kahaba siya.
Ay, wow.
Pero hindi siya gumagalaw ng isang buo. Kasi pag gumalaw yun ng isang buo, baka magnitude 8, magnitude 9.
Mm. Mm.
Maganda na lang, nagmo-move siya segment by segment. So baha-bahagi yung pag-move niya.
Hindi buong
Trench.
Oo, wag naman sanang buo.
oo.
Pero yun nga, nagmo-move siya segment by segment. And now, yung nag-move, yung bandang ano na, nasa may Surigao del Norte, papuntang Eastern Samar na segment.
Mm. Gaano kalalim, Jeff, yung ano, yung
Medyo mababaw lang naman yung lindol, mga titingnan natin 20 plus, 7, 20, mga 28 kilometers lang. Nung Davao Oriental, meron siyang 30 kilometers, may less than 10, but ito 28 kilometers.
20, okay. Ah, so ba, parang mas ano ito? Ng konti, ng konti.
Mababa naman yung magnitude, ng konti.
Oo. Teka muna, Jeff, para mas malinaw sa atin, ako gusto ko na rin talaga itanong to matagal na. Ano ba pagkakaiba ng magnitude sa intensity? Kasi minsan, intensity 1, intensity 5, magnitude, ano ba talaga pagkakaiba niyan?
Yeah, magandang katanungan niya. Kasi palagi pinagpapalit.
Oo. Oh. Bukod sa spelling, ha? <laughs>
Oo, spelling.
Tsaka sa level. Bukod
Yes.
Oo.
sa level, oo.
Mm.
Pareho siyang nagsasabi ng lakas ng lindol.
Ang magnitude, siya yung kabuoang energy.
Magnitude.
Kumbaga sa bombilya, sa ilaw, yan yung wattage.
Okay.
Okay.
Ah, okay.
So wattage siya, 20 watts.
Okay.
Isang number lang siya.
Okay.
Nasusukat siya ng instrumento.
Okay.
Yung intensity, yun yung liwanag ng bombilya.
Oh.
That's kung paano natin nararamdaman yung lindol, ano yung epekto sa paligid natin.
Okay.
Yun yung intensity.
Ah, parang impact, parang ganon.
Ibig sabihin, impact yung intensity. Yun yung liwanag ng bombilya.
Ah.
Ibig sabihin, mas malapit ka sa bombilya, mas maliwanag, mas mataas yung intensity. Habang lumalayo tayo doon sa ilaw, lumalayo tayo doon sa epicenter ng earthquake, bumababa na yung intensity.
Tapos yung magnitude, talagang magnitude na yon.
Magnitude lang siya, iisa lang siya.
Oo.
Isa lang siya.
Iisa lang siya.
Normally, ang ginagamit nating magnitude may point. 7.2, 6.3, 7.1.
Oo. Oo. Oo.
Pag intensity, Roman numeral. Intensity 4, intensity 3.
Ah.
Kaya sa media, wag tayo magsasabi, intensity 3.5. Tatawanan kayo ng mga, ano yan, mga scientists.
Magnitude. Oo, taga PHIVOLCS. Oo.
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 <laughs> So, ang gagawin natin, intensity 3. Magnitude 3.5, for example.
Yung may decimal yung
May
Ah, so
magnitude.
decimal.
Oo.
kailangan pala, pag nire-report namin, kasama yung magnitude sa intensity. Kumbaga parang partner dapat yan.
Partner sila, partner sila. Pwede kasing magnitude 7, pero yung lalim niya ay sabihin natin 50 kilometers, hindi mo na mararamdaman sa surface yan kasi malayo yung travel ng energy.
Oo.
Pero yung isang magnitude 5, tapos 5 kilometers yung depth niya,
Oo. Oo.
Sobra.
pwede yung maramdaman na ng tao. So, depende rin siya.
Ah. Oh, isa pa, isa. Last na.
Yeah.
Last na. Pagkakaiba ng trench sa fault.
Okay, sisimplihan na lang natin.
Okay, okay.
Pareho silang nagbibigay ng, nag-generate ng lindol. In the Philippine context, pag trench nasa dagat.
Okay. Mm. Mm.
So, meron tayong nasa eastern side at nasa western side.
Mm.
So, ito yung mga East Luzon Trough sa eastern side, East Luzon Trough, Philippine Trench. Sa western side, nandyan yung Manila Trench, Negros Sulu Trench, at saka Cotabato Trench.
Mm. Mm.
Kapag trench, ang pinag-uusapan natin, kapag yan ay magnitude 6.5 pataas, tapos less than 30 kilometers, posibleng mag-generate siya ng tsunami.
Mm. Mm.
So, yun yung kailangan ng mga kababayan natin tandaan.
Okay, okay, okay. Okay.
Pag fault naman, ito yung mga bitak sa mga lupa, sa mga bato na nasa lupa. Pero kung minsan nag-extend siya on the surface, parang ito, kunwari, kalupaan to, bigla siyang magbibitak siya, yan yung mga faults.
Ah, okay. Oo.
Yan yung mga active faults na tinatawag.
Okay.
Pero, hindi lahat ng mga bitak ay fault.
Oo.
Kasi baka makakita kayo ng fault sa kalsada, eh ibintang nyo sa PHIVOLCS.
Oo, oo.
Fault yun ng contractor.
Ayan.
<laughs> So, ano lang.
Alam mo, Jeff, gusto kita.
So, <laughs> okay, di ba?
Magaling to, magaling.
So, kailangan nating i-define.
We like
So, meron tayong mga faults na minamapa ng PHIVOLCS.
Ang minamapa natin, mga active faults. At isa nga sa mga active faults ay yung nandito sa Metro Manila.
Saan sa active faults? So, ibig sabihin, merong inactive.
Merong mga, pag sabi natin fault na lang, wag na lang inactive. Yung fault kasi, ito yung mga bitak sa mga lupa, sa mga bato, na nag-extend hanggang sa ilalim.
Okay. Oo. Oo. Okay.
Kaya tayo mayaman sa ginto kasi marami tayong mga faults. Yung mga minerals na nasa ilalim, yung mga gold, copper, doon sila sumisingit sa mga faults.
Ah, okay. Oo.
Pero hindi lahat ng mga faults na to active.
Ah.
Kailangan i-classify ng PHIVOLCS based sa kanyang recent seismicity kung active ba yung fault or hindi. Kasi pag nilagay natin sa mapa lahat ng faults, eh baka wala tayong matirhan sa Pilipinas sa dami. So we need to classify saan dito yung mga makakapag-generate ng lindol.
Oo nga. So pagkalilipat kami sa isang lugar, kailangan malaman natin o malaman namin yung mga active faults.
Tama yon, tama yon. At meron tayong mga mapa. Ang ate sa, ito, example.
Okay?
Itong mapa na to, ito yung Valley Fault System Atlas.
Okay.
Ito yung faults na nasa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna.
Okay.
Ito yung unang nilabas namin noong 2012. So makikita nyo, may mga kulay pula dyan.
Okay.
Yung kulay pula, yan na mismo yung fault. So, for example, dito sa inyo, di ba? Habang pupunta kami dito, tinuro ko doon sa kasamahan natin, ay, nandito yung fault kasi pataas yung lugar na yon. So, for example, this one, siguro mga less than 1 kilometer away kayo sa fault.
Okay.
Pero itong mga mapa na to, medyo high-tech na yung mga kababayan natin. Nakalagay na siya ngayon sa application.
Okay.
So, ang search nyo lang yung Hazard Hunter PH. Search nyo lang sa Google, Hazard
Hazard
Third Hunter.
Hunter PH.
Hunter, PH. Okay.
Or hanapin nyo rin yung Fault Finder.
Oh.
So, Fault Finder, <laughs> di ba? Parang COA, di ba?
Parang naghahanap na. <laughs> Parang nag-iimbestiga.
<laughs> Di ba? Parang Fault Finder.
Oo.
Ano din yan, nasa website ng PHIVOLCS. So, lahat to, maganda yan. Yung bago kayo bumili ng property, bago kayo magpatayo ng bahay, kailangan alam nyo kung gaano kayo kalayo doon sa trace ng fault. Ang advice namin, dapat walang structure na nakatayo sa ibabaw ng fault.
As we speak now, marami bang mga active faults na may nakatayo sa ibabaw?
Okay, for Metro Manila, Metro Manila lang, mahigit 3,000 structures.
Oo. Wow. Oh, wow.
Na, ng mga bahay.
Mga bahay, residente, ibig sabihin.
Mga residente. May mga offices, may eskwelahan na mayroong fault. Pero ano naman yan, we started mapping the fault mga 2011, 2012. Natapos kami ng 2012. Tapos, together with the local government units, inabisuhan na natin. Lahat ng mga bahay, sinulatan na yan ng mga local government units kasi kailangan nating i-inform sila. Tapos, ang mahalaga dito, dapat yung mga local government units, dapat hindi na sila nagbibigay ng building permit doon sa mga properties na itatayo pa in the future or ngayon, dapat wala na talaga.
Permit.
Sana, sana.
Okay. Yung pinag-uusapan natin na active fault, is it part of the big one?
Well, first clarify natin yung term na big one.
Okay.
Ang big one kasi masyadong kino-correlate natin sa Metro Manila.
Okay. Okay.
Pero sa katunayan, may big one sa bawat region at probinsya sa Pilipinas. For example, if you go to Davao City, may big one doon.
Ah, okay. Oh.
Kasi meron silang Davao Fault System.
Okay.
If you go to Samar, hindi lang big one, may bigger one doon kasi magnitude 8.3. If you go to Luzon, punta ka sa Ilocos Norte, merong big one doon kasi merong fault doon ng pangalan ng Ilocos Fault System.
Ah. Okay.
So, masyado kasing Manila-centric tayo na, ay, Metro Manila, big one. No. Nauna na nga yung big one sa Cebu, doon sa northern part.
Mm-mm.
So, dapat ang paghahanda ay pang buong bansa, hindi lang pang Metro Manila.
Yun ba nangyari sa Cebu at saka si Davao at saka sa Surigao ngayon? Are those big ones?
No.
Ha?
Hindi pa.
Hindi, ibig sabihin, are those part of the big ones na yung pinag-uusapan natin?
Well, oo, mga scenario siya ng earthquake, pero hindi pa yon yung pinakamalakas.
Okay. Yung big one. Pero bahagi po sila, when it comes to the map or the mapping, part sila ng big one, kung sakasakali lang.
Oo, yung yeah. Oo. Oo, tama, tama. So, bawat probinsya at bawat region sa Pilipinas, merong malalakas na earthquake na scenarios except for Palawan.
Kaya pala pag tumatawag tayo sa PHIVOLCS, alam na nila kung saan yung gumalaw.
Yes.
Oo, dahil alam niyo yung mga faults, 'di ba?
Yeah.
Yung mga alam na nila, kumbaga alam nila kung ano yung kumilos, yun na lang intensity at magnitude na lang ang pag-uusapan.
Yes, tama 'yon, tama 'yon.
Doon dapat siya kinaklasify, hindi dahil doon sa fault na, gaya nga, di ba kasi sinasabi, the big one. Tapos ang kadalasan na nire-relate lang dito mostly is yung West Valley Fault.
Yes.
Pero hindi ibig sabihin na dahil doon sa fault yun, ibig sabihin the big one, yung lakas at yung impact na maaaring maranasan.
Impact.
Yun dapat yung laging tandaan ng mga kababayan natin.
Oo, tama. So, ibig sabihin, kunwari, pag maghahanda kayo, hindi yung big one ng Metro Manila, kailangan alam niyo yung scenario niyo dun sa probinsya kung nasaan kayo.
At hindi lang, oo.
And then, isa pang clarify natin, kasi masyadong Metro Manila, punta natin
Opo.
Yes.
Metro Manila, masyadong nakakoncentrate sa West Valley Fault.
Oo. Oo.
Eh, meron tayong isang threat pa, yung Manila Trench. Yung Manila Trench, nasa may West Philippines siya, ang magnitude niyan 8 plus.
Ay, ang lakas.
8.2, 8.3.
Kung sakasakali, kung sakasakali.
Kung sakasakali, 8.2, 8.3. Darating yung tsunami sa Manila Bay ng mga 45 minutes. Tapos, after the shaking, okay, mga 30 minutes, 45 minutes.
After the quake, after the shaking.
Tapos, ang height ng tsunami, pag low tide, 3.5 meters. Yung mean sea level. Pag high tide, 5.5 meters.
Oh my.
Napakataas.
Diba? So, <laughs> imagine mo yung coastal area, yung Roxas Boulevard. Ang kailangan mong takbuhin, mula doon sa kilalang mall, kailangan mo lagpasan yung LRT top.
Oh, di ba? So dito na lang tayo sa may Ortigas mag-mall, di ba?
O dito na. <laughs>
<laughs>
Safe. Subway na lang, subway. <laughs>
So ibig sabihin, so kailangan yung information na yun kasi imagine yung population natin na nakatira sa coastal area. Tapos, yung pag gumalaw yung Manila Trench, hindi lang Metro Manila. Nandyan yung Bataan, Zambales, Ilocos Norte, lahat yan aabutan hanggang Taiwan, pwede silang maapektuhan. That's another big one. Diba? Masyado tayong nagko-concentrate sa Metro Manila.
Oo, yung pala meron din sa regional.
Yes. Oo.
Oh, pagka minsan, ang automatic po na laging tanong ng media, lalo na kapag may lindol, ang lagi namin tinatanong, may tsunami ba?
Yes. Yun ang magandang tanong.
Mm.
Ang tsunami, normally yan, nangyayari siya kapag yung lindol ay nasa dagat.
Okay.
Pero hindi lahat ng lindol. Kailangan natin i-classify yon.
Okay.
Una, nasa dagat siya.
Oo.
Tapos ang magnitude niya, mahigit 6.5 pataas.
Okay.
And then, yung lalim nung epicenter o yung focus ng earthquake, mga less than 30 kilometers. Kasi ang tendency niya, yung seabed natin, kailangan siyang gumalaw. Pag gumalaw siyang pataas, kasama yung tubig na magiging tsunami. So, lahat ng coastal area sa Pilipinas, ulitin ko, lahat ng coastal area sa Pilipinas, tsunami prone.
Mm. Oh, okay.
So hindi lang yung, baka sabihin, ay yung nasa Pacific Ocean lang. No. Lahat ng coastal areas, kahit na may nakaharang pa dyan na isla sa harapan ninyo, tatamaan pa rin ng tsunami. Kung mag-generate ng tsunami.
Oh. Ewan ko kung masasagot niyo po yung aking katanungan. Kayo, science po. Bakit ho lumilindol?
Okay, bakit lumilindol?
Mm.
Ang Earth kasi natin, hindi siya solid. Meron siya, kung babalikan natin yung Earth science natin, matatandaan yung core, mantle, crust, di ba?
Yes.
Yeah.
So, para ma-imagine natin, para siyang nilagang itlog, yung kinain natin kanina.
Okay.
Yung yellow part, that's the core. The yellow part ng egg is yung core, tapos yung white part mantle, tapos yung shell niya, yun yung crust.
Okay.
Okay, yung itlog na nilaga, ibagsak natin, mababasag yung shells.
Yes.
So, yung outer part ng Earth, yung yellow part is the core, white part mantle, tapos yung eggshell, yun yung crust. Pagtanggalin natin lahat ng bodies of water, ang makikita natin mga bloke ng bato. Para siyang basag na itlog, mga bloke ng bato. At itong mga bloke ng bato, ang tawag natin ay tectonic plates, gumagalaw sila. Minsan, nagbabanggaan sila, minsan naghihiwalay sila. Pag nagbanggaan sila, nagkakaroon ng lindol. Pag naghiwalay sila, nagkakaroon ng lindol.
Lindol. Okay.
Pag nagkikiskisan sila, nagkakaroon ng lindol.
Lindol.
So yung pagkakaroon ng lindol at pagkakaroon ng mga bulkan, Identified yan nasa mga tectonic plate boundaries. At ang Pilipinas ay parte ng tectonic plate boundary ng Pacific Ocean, ng Pacific Plate at Eurasian Plate. We are part of that Pacific Ring of Fire.
So pag gumalaw yung mga bato, yung mga tectonic na yan, they need to make galaw.
Yes.
Kasi it's part of the system of the...
Kailangan natin. Kasi kung hindi nagkaroon ng lindol, walang Pilipinas.
Oo. Kasi island tayo.
Dati, kasi oo, yung mga isla natin, they were formed by earthquakes, by volcanic eruption.
Oo. Oo. Oo.
Example, noong 2013 Bohol earthquake, di ba, nasa news yon yung umangat yung lupa sa Maribojoc.
Tama.
So, yung Bohol na made up of limestones, dati yan nakalubog sa dagat.
Ah.
Kasi limestone, ang limestone, mga shells, mga corals, eh bakit sila nasa ibabaw?
Oo. Oo. Oo.
Ibig sabihin, nasa ilalim yan ng dagat. At dahil sa movement, dahil sa mga lindol, umaangat sila. Isang example pa, pag pumunta kayong Baguio, di ba meron dong Mirador, yung limestone yun, yung Crystal Cave.
Mm. Mm.
Eh ba't nasa taas siya ng bundok? Eh dapat yun limestone nasa ilalim ng dagat.
Oo nga. Nasa ilalim. Oo. Oo.
Paano siya napunta doon? Dahil sa mga lindol. So magpasalamat tayo sa lindol. Kasi kung walang lindol, walang Pilipinas. Nafo-form tayo dahil sa mga tectonic movements na to, mga volcanic eruption.
Oh. Eh, yung ano, sinkhole.
Ang sinkhole naman ay nangyayari siya commonly sa mga limestone na areas. May ibang government agency, yung MGB, sila talaga yung nagmamapa ng sinkhole.
Mm.
Sa Metro Manila, normally caves yun na, yung mga kuweba. Imagine niyo yung kuweba na nasa ilalim ng lupa. Pag nagkaroon ng malakas na ground shaking, yung pinaka-roof ng kuweba babagsak, magpo-form ng sinkhole. Sa Metro Manila, wala tayong sinkhole.
Mm.
Kasi wala namang limestone.
Mm.
Ang meron dito, manhole. Diba? So, yun ang yung <laughs> problemahin natin. <laughs> Kasi,
Yung mga kino-cover ng bakal sa ilalim. Yan.
yeah.
Mga hole yun eh.
Oo. <laughs>
<laughs> Anyway.
Okay, so balikan lang natin tong bago tayo mawala ng oras.
Oo.
So, sa demonstrasyon, ano ang nangyayari kapag lumilindol, Chef?
Okay, una, itong crack na to, ito yung fault.
Okay.
So, maraming sa media, para tama na tayo dito sa DWIZ, walang fault line.
Oo. Oo. Okay.
Mali yung term na fault line. Kasi pag fault line, parang na siyang ginuhitan.
Okay.
Aha.
Pero ang fault ay plane. Ito yung fault. So, tumatagos siya hanggang ilalim ng lupa.
Ah. Okay.
So, mas tamang tawagin siyang fault, active fault, fault plane, fault scarp, active fault. Huwag niyong tatawagin fault line.
Fault line. Okay.
Ah.
Kasi line lang yun eh, di ba? So, ang nangyayari, for example, ito yung Pasig, ito yung Marikina area.
Hmm.
Para Metro Manila. So, ang nangyari, itong Pasig, umaangat siya. So, ito yung fault na yan. So, makikita natin, kaya mayroong Marikina Valley kasi Dahil sa movement ng West Valley Fault. Kaya mapapansin nyo, yung Pasig, mas mataas siya kaysa dito sa may babang part. Ito yung, for example, yung Canley Road. Yung Canley Road, kitang-kita nyo yung pataas. Kaya siya pataas kasi may fault sa, ano, dun sa gitna ng Marikina Valley, yung Pasig River at yung Pasig itself. Yan. So, ito yung fault na yan. So, naghihiwalay sila, nagmo-move either vertical, pwedeng pababa siya, pwede rin siyang horizontal.
Depende sa pag-shake.
Okay, siguro ano ako nakaranas na rin ako eh. Medyo ako ay taga Norte. Siguro this is gonna be our last question. Ano ang mas delikado? Yung lindol na paganon, yung pataas baba, o yung sway-sway?
Okay. Nung naramdaman mo yung pataas, nasaan ka nun?
Yes. Nakatayo.
Hindi, saang lugar?
Nasa probinsya po.
Saang probinsya?
Sa Pangasinan.
Okay, very good. 1990. Okay, ibig sabihin, alam na natin edad natin.
Nine, okay, 19. Yeah.
Naramdaman ko rin yun. Okay?
<laughs>
Diba? Alam na natin. Okay? Naramdaman ko rin yun.
Oh.
Ako nasa Metro Manila.
Okay.
Ang naramdaman ko, swaying. Parang dinuduyan.
Okay, okay.
So, anong ibig sabihin nun? Pag malapit tayo sa epicenter ng earthquake, mas mararamdaman natin yung vertical movement.
Okay.
Pag malayo na tayo sa epicenter, mararamdaman natin horizontal movement.
Sway, sway, sway na lang.
Sway, sway, sway.
Sway na lang.
Ang ibig sabihin, pag malapit ka sa epicenter, mas malakas yung mararamdaman mo, mas maraming damage na in-expect natin. Pero pag nasa malayo ka, swaying yan, mas delikado siya sa mga high-rise buildings. Kung substandard ang high-rise buildings. So, ina-assume natin dapat lahat standard.
Okay, so second interview.
Part 2, part 2.
<laughs> Pengi ako part 2, Jeff, ha?
<laughs>
Okay, maraming maraming salamat, Jeffrey Perez, Geologist, Supervising Science Research Specialist, DOST, PHIVOLCS.